Kay upat.
Oh.
Dunganon lang, pwede na dunganon.
Mm. Ito diri.
Oh. Pero first sa mantika. Ah, okay. Dayon uh, seconds. Sunod din mo ng upat sa dunganon lang gyapon mo siya.
Murag si Murag si Dudong ang magluto <laughs> ani.
Sabay di gapon.
Asa lang
Paniid ko.
Ah, muna yung mga magic magic sauce.
Ah,
<laughs> Magic ingredients. Pwede na daganon ninyo ma'am kay usually sa galan sa mga kuan.
So first guys, mo itong buhaton.
Okay, cooking show.
Ay kayo mo kuan sir?
Oh, yari na si sir.
Sira sira sira. Sira. Sira magkuhan.
First step is
Pwede na mo kayo.
Kay kuan man na siya, chef man na siya
you cook the cook.
Butangan ni ani, sir, butangan.
sa sa, sa una.
Ah.
Gamay lang.
Ah, sige ato tanan. Paugahos na to ang kuan medyo
Apra kadabra.
<laughs> Jawa na Lods.
Wala man eh kay para pag imong vlog ni wa man ba?
First, you you get the oil.
Ah, okay, pwede na siya oil.
Ano man na? Pag vlogger ba unsa man na siya?
First step is
Sige.
Iya na ba lang
to
Ikaw ra ka lang mag voice
ikuan?
Okay guys,
over siya mag-action.
Oh, voice over man niya.
so this is how you cook the kuan tuslob buwa.
Kita ko sir pagkita sir ha.
Ah, sige.
You pour the the oil, the oil.
Okay ni?
Sige pa.
Okay.
Kana.
So after you oil,
Sige pa yung kay
Tuslob Buwa tutorial.
Okay.
okay, then you
So klaro sa papasuon pa.
So ilang kada uh, ma'am, kadali lang three minutes.
Kamo makakamuloto, sir. Kanang
uh
Boto pinaksiw, ano mo baka?
mao ra gud sa pagluto.
Unahon mo kani?
Unsa man na asawa?
Kaning Ah, kung ano lang na siya upat.
Pini.
The onion.
Ah, sige, pwede na sir. Pwede na.
Pwede ni?
Ah, ah.
Awa na ka piskal sa
You start with your aromatics. Ano man na do? Vlog.
wow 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 wow
Wow, wow.
Isago na ko dito. Abay na.
wow wow wow.
Pagturog na nga doon. Hinay gamay, sir, siguro.
Ah,
Ano siya ang pagluto kung kung ang tuslob buwa?
Sagol din ni sir ko din ni.
Ang imong kamot, wa pwede na ibutangan na.
oh, so sago na siya, ma'am.
Wala yung kamot ra, magbuwa lagi.
<laughs> Bigo ko.
Pwede na?
Ah.
Mura na kinagisa ko do.
Ano galuto itlog ko?
Ah, wala ka gisa ba ya?
Then, one na yun.
The sauce.
Sila.
Toyo, oh.
Sayang ang tax.
Ayan, oh.
Pag-hinay ko man siya.
Oh, si si Chef Logro gud. <laughs>
Ship boy lagro.
Laglagan ng sauce.
Laglagan mo ng
Emikos mekos. Emikos mekos lang guys.
kini?
Emikos mekos lang. Budbura ng tiil.
Gamay.
Ah.
Okay raman na sir sa ito, mga kasi mo kaya ma-adjust sa mga
Ah, pwede na sa kuan na karon.
Ah.
Kira
Pwede nila according to your
Ano na eh.
Natala sa
liking, according to your taste.
According to uh,
Kaya taste, guys, taste.
Diba?
Hmm.
So our kan audience and audience number three, four.
Umot na.
Kami ang ano, actually, tig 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 tilaway.
Food testers, judges, mga judge.
Kung namauna ba sila.
Okay, uh, the consistency is the kuan.
Pwede na ni sir.
Butang na the highlight for
Pwede na sir para
Asa po ni atong assistant kay di masab ka mo mo pre.
today's event.
na lang.
Tara kita, sir.
Isa tawag na na sauce siya? Garlic sauce?
Sa pulol.
Ano yan siya na makapalami?
Ah.
The sauce.
Ah, sauce.
Sila na lang yun sir.
The sauce.
Pero ano pa ni? Magmira kasi basi mo
Daghan na rin mo.
Ah, mo na mo na buwa na dahil
basi mahurot niya.
Okay lang yun.
siya.
Pwede hugton lang. O ano yan siya niya sa na?
Uy.
Dire.
Nagpisik po sa'yo, friend.
Ano masasabi mo, Ulod?
Sila sa
Ah, mo ni ang gata sa
Niyog.
Niyog. <laughs> Niyog.
Gata yan, sir? Charot.
Niyog na
Secret!
Secret.
secret. That's a secret
Ilahan na.
secret gani.
Kay basin may maawa.
secret nila na recipe ingredient.
Muna na siya ang final.
Mo na mo nila ang kuan.
Hmm, tapos mo na itong puso ilaw laong.
Secretive. Oh, yung tuslob na buwa.
So okay na siya.
Upat ka puso.
Amo na ni.
Hmm, kaya yan siya. Upat.
Nasa may asago na to?
Ang puso. Ay, laong ba?
Ay mo na siyang sauce.
Ah, tumlob na ba siya?
Sauce Tuslob gani.
Buwas na buwas.
Ay, order yun. Sir, ano na eh.
Ato mga mga
Okay.
Ato pa may additional. Magduha ka ta.
ano man, repeat?
Let me try the lasa kung goods na.
Kung hang siya dili.
Okay, how's the taste?
Ngayon.
Init dong.
Uy, nasa. Uy, ito, gigamit mo yung lulaong da.
Okay na.
Tagay gani ko no mag-share
Ah, mo na
Sa bagay pa,
rin.
nagbuwa-buwa na siya bay.
pagtagay nga ni.
So, mo na siya nagbuwa-buwa na dahil.
Huwag magtuyo dong.
Kaya ni kang
Buwang og to gamay ma
Uy, hinahingan kayo kay mahubas. Sir, hinay sir.
Ay,
Ihurot pa muna. Pakibutang sa K Y Jelly.
mag-D R E man di ay.
Pila ka puso niyo?
The kuan consistency is there.
<laughs>
The <laughs> the, kuan, the texture, okay.
Da.
The texture is giving.
Check.
Ha? Oh.
Pwede mo mag-try ano sir kung
Okay. Best and uh, the procedure, guys, to kuan buwains.
Sir, magpa-picture na kita, sir. Wa? Picture pa, baby.
Buwa. Tumlob ng buwa, guys. Marinate. Kanan. <laughs>
Ano ni? Oh, nakaragan
Mm. You lick it, you like it, and you dunk it.
You dip it, you dunk it.
You dip it.
Ay, masa doon. Dili kay pangalang.
Diba?
Dili. Naman yung halang. Pero green naman to nga cake. Sige to, no?
Ako sige ko.
Or, ano sa dito? Abi na ko sili. Onion?
Dahon.
Ano ko?
Butang-butang.